Hello guys! Good morning! Good morning po sa atin lahat at nandito na naman po si Maloudelosantos para po magbigay ng reaksyon dito kay Roel of Malalag. Nagpunta nga siya sa Tagaytay at nakatanaw ng napakalayo-layo po at ang lagi niya pong nakikita ay si Reychelle. Di ba po, mga kapatid? Ako po ay talagang tuwang-tuwa dito dahil nakikita ang layo ng tingin niya sa tanawin ng Tagaytay. Di ba ang ganda po ng Tagaytay talaga? Natutuwa lang po ako dahil po ang tingin niyang malayo ay si Reychelle po ang nakikita niya. <laughs> Di ba? Excited, ilang araw din silang hindi nagkita. Kaya po ay nakaka-excite talaga silang magkitang muli ng kanyang langga, 'di ba? At nakakatuwa nga po, mga kapatid, at ito nga po si Reychelle sa live niya ay lagi din po nababanggit si Langga. Kaya ako po dito sa dalawa ay tuwang-tuwa po ako dahil alam mo naman mga kapatid na ang isang nagmamahalan ay talaga po na mapalayo yan ay talagang hinahanap-hanap nila na excited po silang magkita. Kaya mga kapatid ay unawain na lang natin, di ba? Nakaka-excited dahil nga po dito sa nagkalayo sila nung hindi sila magkasama ng Pasko, bagong taon, at ito nga si Roel of Malalag na nag-flight po siya ng 2 ng gabi. Kaya nung makarating siya sa Maynila at kahit papaano po ay may tinagpo po sila na mga kababayan natin na tagahanga po nila dyan sa Tagaytay. Kaya ang babiyahe na po si Roel of Malalag ng gabi. Kaya mga kapatid ay tingnan natin kung ano po talagang excited. Dahil si Reychelle po hindi walang pasok daw, sabi niya sa live niya kanina na lagi nga pong nababanggit si Reychelle na si Langga ang bait niya. Then lagi pong naano niya na si Langga parang namimiss niya talaga. Ganun talaga, mga kapatid, ang isang taong na mahiwalay ka. Kahit sandali lang po yan, ay talagang mararamdaman nila ang pananabik nila sa isa't isa. At alam mo naman na talagang yung nararamdaman nila talaga ay pure. Kaya yung mga iba dyan na parang lagi na lang nilang sinisilip si Reychelle, si Roel, hindi nila nauunawaan niya po yung mga nararamdaman. Kasi bilang isa pong teenager, na lalo na po si Reychelle na first time niyang nagkaroon ng boyfriend, iyan po ay sadya talaga pong iba.
ang pakiramdam dahil po hindi niya naranasan na magkaroon na first time nga. Dapat natin po ay unawain, ay i-guide natin dahil normal naman talaga, mga kapatid, sa isang mga kabataan na yung nagmamahal, na lalo na po first time niyang ma-in love. Siyempre nandoon po tayo yung pananabik. Kaya nga kanina sa live ni Reychelle talagang parang sabik na bukas ng umaga nandito dahil gabi na yun babiyahe. At di ba si Roel ay pumunta sa Tagaytay. Ang ganda ng mga tanawin po talaga sa Tagaytay at mas malamig po daw ang Tagaytay kaysa sa Baguio. Totoo po yun dahil ang Tagaytay po ay mataas po yan na bundok. Talagang nandiyan po talaga ang magagandang tanawin sa Tagaytay po. Yung tanaw niya po, parang wow, kung sabi niya, pupunta rin kami dito ni Langga, sabi niya. Kaya lagi niyang nakikita habang tumatanaw siya sa malayo, si Reychelle po ang nakikita niya, di ba? Kaya yun po, pagbigyan na natin dahil alam mo naman po ang si Roel na sinasabi niya sa interview niya kay Ria Olarte na talagang si Reychelle na talaga. Bakit pa tayo maghahanap, di ba? Kaya pag magmahal tayo, kailangan isa lang talaga. Dahil nga nabanggit ni Reychelle na kung siya din daw isang magkukotilyon kay Tariray, ang sabi niya ay hindi daw po dahil hindi na po nakapag-practice si Roel at ayaw din niya pong magkaroon ng partner. Pag hindi siya sasayaw kung hindi po si Roel of Malalag, 'di ba? Yun po ang talagang totoo na ayaw niya pa po talaga na magpartner siya sa iba. Kaya respetuhin na lang po natin dahil yun po ang desisyon niya. Kaya yung ganun, nakakatuwa na ayaw niyang sumayaw dahil nga po ay hindi si Roel of Malalag ang kanyang partner, ay talagang natural po yun dahil parang walang excitement pong sumayaw kung hindi naman talaga si Roel of Malalag ay parang hindi po nakaka excited po na sumayaw. Kaya mabuti pang hindi na lang po siyang sasayaw ng kotilyon. Si Roel po ay isa sa kauna-unang sasayaw ng magbibigay yata ng bulaklak. Kaya ay nakakakilig po at abangan po talaga natin ang mga excitement na darating itong 2024, mga kapatid. Kaya para sa akin, inaabangan ko talaga dahil talaga maraming mangyayari eh. Dito sa mga pagdibo, lalo na si Reychelle, malapit na rin po ang kanyang pagiging 18, di ba? Kaya ay abang-abangan na lang natin po, mga kapatid, ang kanyang pagiging talagang tunay na dalaga. Kaya sabi ko nga sa mga nakakausap ko na hayaan natin, sana maranasan na nila ang talagang yung bonding, yung wag mo na silang magmadali dahil alam mo naman, mga bata pa naman sila at lalo na si Reychelle ay nag-aaral. Sana naman. Pero kung talagang hindi na talaga nila mapigilan at gusto na talaga nilang magsama o magpakasal, eh pwede naman yun po. Pwede naman po yung pagsabayan na habang ikaw ay may pamilya na rin na nagsama na rin kayo ni Roel, ay pwede ka naman mag-aral. Yun lang, pero mas maganda na yung maghintay at kung sakali man, alam mo naman Reychelle, laging sinasabi ni Ate mo Malou na wag tayong padalos-dalos, na wag natin ibababa ang ating bandila. 'Di ba? Ganun lang po lagi ang sasabihin ko sa iyo, paulit-ulit Reychelle, dahil nakaka-excite yun yung talagang pag kayo na talaga, yung unang gabi, mararamdaman talaga ninyo yung talagang kasabik yung pagmamahal. Kaya ang tangi ko lang sa iyong sasabihin sa iyo, Reychelle, ay dahan-dahan lang para hindi tayo yung 'di ba, yung mabilis, yung napakabilis pang halimbawa sa mga sasakyan, pag mabilis, yun dun po ang may panganib po tayong maaksidente. Kaya dahan-dahan naman dahil alam naman natin kay Roel na siya talaga ay naghihintay at talagang mahal na mahal ka ni Roel dahil madalas niyang sabihin yan sa kanyang pag nagba-vlog siya, pag yung interview nga ni Ria Olarte, ay talagang nakakatuwa po yung mga sagot nila na talagang si Reychelle na talaga. Bakit pa tayo maghahanap pa ng iba, di ba? Yun po ang nakakatuwa po sa isang lalaki na sasabihin niya po sa harapan. Dahil ang sinasabi talaga ni Roel, yung trust. Yung magtatrust ka, respeto. Dahil kung wala yung respeto sa isa't isa, ay hindi po magwo-work ang ating relasyon. Kaya lagi ninyong tatandaan ang lagi pong i-apply natin sa sarili natin, respeto at tiwala lang po sa ating partner. Kaya habang tayo po ay nandyan na nagmamahal po, ay ingatan po natin na tayo po yung respeto at pagmamahal at tiwala, lagi po natin yan bitbit sa ating mga sarili. Kaya maiiwasan naman ninyo yung ayaw sa ninyo sa isa't isa't. Kaya ako hanggang dito na lang at sana ay Magtagumpay kayo dahil alam namin talaga maraming mga nagmamahal sa inyo, mga kalangga. Kaya maraming salamat at hanggang dito na lang at sa susunod muli ay alam nyo na. Talaga ako'y kinikilig po talaga. Marami kayong kinikilig kahit po 76, 73 nakakausap ko po na sila po daw ay talagang kinikilig din. Kaya mga nanay, mga kalingap, maraming salamat at maraming salamat po sa Team Organic na tuloy-tuloy lang tayo sumuporta kay Kuya Val Santos Matubang at kay Kalingap Rab at Ate Edna Vlogs. Marami pong salamat at patuloy tayong sumuporta kay Roel of Malalag at kay Reychelle. At please support po natin si Joey the Great po dahil po ay siya po ay mga tumutulong po sa ating mga kababayan at si Kalingap Jose. Marami pong salamat at paalam. Mag-iingat po tayo lagi, lalong-lalo na ngayon na dumadami na naman ang sakit na yung mga virus nga kagaya ng COVID po pa. Mag-iingat po tayo, mga kapatid. Paalam. Bye-bye!